Magandang hapon, guys. <clears throat> Ito nga pala yung shirt na palagi kong sinusuot pag gumagawa ko ng content. <laughs> Mabango pa, mabango. Mabango pa. Ito, pag nag-viral ito, eh, pupuntahan ko talaga si Boss Toyo. Ibibenta ko po ito doon sa kanya. Ha? Share nyo, guys, share. Pag nag-viral ang video na ito, pupontahan ko talaga si Boss Toyo. Ibibenta ko itong shirt na ito. <laughs> Oo, pag nag-viral ito, eh, kasi ito yung palagi kong sinusuot na shirt pag, ano, pag gumagawa po ako ng content ito. Ito, oh. At hindi ko to linalabahan. Pupuntahan ko talaga si Boss Toyo, guys. Pag mag-viral itong video na to, oh. <laughs> Ang tatak nito, Totchin Handmade, 1998 pa. <laughs> Bibenta ko talaga to kay Boss Toyo. Ha? Pupuntahan ko talaga siya pag nag-viral ang video na ito. Ha? Okay, guys. Pupuntahan ko talaga si Boss Toyo, guys, pag nag-viral ito, guys. Kasi ito yung, ano, favorite kong shirt pag, ano, gumagawa po ako ng content. <laughs> Ha, guys. Share nyo, guys, share. Pa-like. Pa-like na din. Ha, guys. Short na favorite ni Tao Lang Vlog. Ibebenta ko ito kay Boss Toyo pag nag-viral ang video na ito. Ha? Pupuntahan ko talaga siya, mga idol. Ito, ha? <laughs> Maganda to, guys. Para malagay doon kasi si Boss Toyo pala, guys, balita ko, magtatayo pala siya ng ano ito, yung sarili niyang, ano, museum. <laughs> Para mapaskin ito doon, ha? Ha? Ito, itong shirt na ito. Pupuntahan ko, ulitin ko, pupuntahan ko talaga si Boss Toyo pag mag-viral ang video na ito, guys. Ha? Ibibenta ko ito sa kanya, guys. Ito, oh, guys. Ibibenta ko ito sa kanya, guys, ha? Pa-share, guys, pa-share. Oh, pupuntahan ko talaga si Boss Toyo. Ibibenta ko ito pag nag-viral ang video na ito, guys, ha? Sige, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye.